Kahit anong gawin ninyong pagpapalusot, lahat kayong mga salot ay mananagot. Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kachika. Matapos nga pumutok ang balita, meron daw di umanong napaslang na rallyista sa ginanap na malawakang rally gabi ng September twenty-one, twenty twenty-five sa lungsod ng Maynila.
Meron
Matapos pabulaanan ng nangyaring trahedya sa lungsod ng Maynila, partikular na sa lansangan ng Mendiola, kung saan ay positibong may napaslang ang ilang mga autoridad na nagpapaputok ng baril sa kasagsagan ng riot sa Manila. D I L G Secretary nahuli nga daw sa kasinungalingan.
Jonvic Remulla sa pruweba
Pruwebang may napaslang ang ilang mga police official na nagpapaputok ng baril, tinamaan ang ilan sa ating mga kababayan at kumpirmadong nasawi.
sa
Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng nangyayari sa ating bansang Pilipinas.
sub
Subscribe na! At yun na nga mga kachika. Ito ang viral video na talagang kalat na kalat na ngayon sa mundo ng social media. Matapos makumpirma may nagpaputok ng baril sa hanay ng mga pulis. Matapos ang riot sa kalsada ng Mendiola sa lungsod ng Maynila gabi ng September twenty-one, twenty twenty-five. Sa nasabing viral video, inilabas ng mga concerned citizen ang mga di umano'y totoong nangyari kung bakit nagsimula ang riot sa hanay ng mga pulis laban sa mga protestanteng sa kalsada ng Maynila.
totoong
Ayon pa sa nakalat nating impormasyon, nagsimula daw ang nasabing gulo matapos paputukan ng isang pulis ang isang rallyistang at tinamaan ito sa leeg, dahilan para magtago ito sa kalapit na budget hotel. Dahilan para kuyugin ng mga rallyista ang nasabing establishmento at basagin ang mga salamin nito.
at ay nat
Ayon sa mga tendera na tila nagulo ng nasabing riot, akala daw nila ay tila pelikula lang sa posibleng mangyayari ang mga ganitong eksena. Ngunit hindi daw nila inakala na sa sariling mata ng mga residenteng makikita nila ang malapurge na pangyayari.
na si
Saan ay sa kanilang mga sariling mata, nasaksihan nila ang isang pangyayaring hindi nila malilimutan. Na imbis na panagutin ng mga politikong nagnakaw sa kaban ng bayan, mga normal na tao, kapulisan at maging mga kasundaluhan ang tila nagkakasakitan at umaabot pa sa isang nagproprotestang lamang para magkaroon ng katarungan.
Pilipinong
Ayon pa nga sa lumabas na balita ay tila itinanggi ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na wala raman daw nagpaputok ng baril sa hanay ng mga pulis, dahilan para madiin daw ang akusasyon laban sa kanila ng ilang mga residente maging ang mga saksi sa nasabing riot sa Mendiola.
ang ngunit mag
Ngunit sadyang hindi nga daw magsisinungaling ang ebidensya dahil ang sigawan ng taong bayan, ang paghingi nila ng tulong at ang paghindi pagresponde ng mga kapulisan na may nasugatan at nasawi sa hanay ng mga rallyista.
ral
Ang Isang nagpapatunay na talagang walang aamin sa kanila sa krimen na kanilang ginawa. Ayon pa mismo sa mga video na magsisilbing ebidensya.
Na
Sa katunayan ay ipinost pa ang tinag ni Kiko Barzaga si Jonvic Remulla sa pagtatanong kung ilan ba lahat ang napatay nila sa nasabing riot sa Mendiola.
pas
Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kachika, kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizen posted, alam nyo na po, Jen, yang hawak ni Remulla ang kapulisan.
Yen.
Yung sinasabing bawal ang baril, nasa kanila ang kapangyarihan. Pinahanda yan ni Remulla. Siyempre utos din yan o pinagmitingan din yan sa Malacanang kasama ni Marcos Junior Mga traidor talaga, basta Remulla, traidor. Nakita sa video yung pagbabaril ng mga pulis sa mga rallyesta sa Mendiola. Bumabagsak na lang ang mga rallyesta at maririnig talaga ang mga putok ng baril.
At
Ang opinion ko, Remulla, bata ni B B M, ang pulis at sundalo sumusunod lang sa saligang batas.
so
Pero alam nila ang nakaupong gobyernong administrasyon na sinungaling.
pam
Pambubudo lahat ng media pinunduhan. Pagnanakaw sa kaban ng bayan, pagmaniobra, paano lukuhin ang taong bayan, at walang puso at takot sa Diyos, sila ang kapangyarihan.
pag Diyos
Mga mainstream media, mga bayaran din sila. Pero tandaan ninyo, may mahal na Diyos sa atin nakatanaw, lalo na kay Remulla.
Diyos mga
Mga walang takot sa Diyos. Pero tandaan ninyo, lahat ng ginagawa nating kasamaan, walang maitatago kailanman.
walang kas
Kasumpa-sumpa yan sa batas ng Diyos.
at
Apat na pong saling Saling lahi ang may kaparusahan kapag ang ama ng tahanan ay sobrang maging makasalanan. Nasa Biblia na yan nakasulat, sa banal na kasulatan.
man
Mawala man ang mundo, pero ang kanyang mga salita ay mananatili kailanman.
and of
Almighty name of Jesus. Amen. Di nyo kilala ang Remulla, magaling silang mag-cover. Ang Kabitenyo lang talaga ang nakakaalam niyan.
is
Isa pa, di nyo ba napansin ang Pogo sa Island Cove? Bakit hindi siya iniimbestigahan? Kasi isa sila sa may-ari ng Pogo Building sa Kawit.
build
Linyahan yan ni P B B M noong K O J C Siege.
ki walang
Walang mga baril ang mga kapulisan at sundalong nandoon sa operasyon K O J C. Kahit kitang-kita na sa video, ang sabi pa rin, wala, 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 pero meron. End quote.
Ito, pag-usapan natin kalagayan ni P R R D.
Unang pinalagan ng Vice Presidente ang umano'y welfare check ng gobyerno ng Pilipinas na hindi ipinaalam sa pamilya. Panghihimasok daw ito sa compromised health ng dating Pangulo at malinaw na abuse of power sa vulnerable individual.
Yun, yung isang issue dito ni V P Sara na, na grabe yung gobyerno natin na pangmamalabis, yung pag-abuso sa kapangyarihan, eh pinuntahan si P R R D nang walang abiso ng abogado at walang abiso ng pamilya.
Diba? Eh alam naman natin kung sino nagpakulong. Mamaya babanggitin ko sa inyo sino ang pumasok. Oh.
Nakatanggap din daw ang ikalawang Pangulo ng impormasyon na nawalan ng malay ang dating Pangulo na natagpuan sa sahig ng kanyang selda. Giit ni V P Duterte, puan sa sahig ng kanyang selda.
Nako.
Giit ni V P Duterte na wala man lang nagsabi sa kanila sa tinawag niyang accident.
Yan, yan, yan yung nakakasama ng loob. Diba? I mean, isipin mo, tatay mo yan. seventy-nine years old. Ilang taon na ba si P R R D? Late seventies, di ba? Alam naman natin, nakikita na natin sa paglalakad niya, lagi nga siya may security na sasaluhin siya kung sakaling matumba siya. Nakikita natin na matutumbahin na siya, wala na siya yung balance eh. Obvious naman yun eh. No? Unless may pagkatalagang evil ka sa sarili mo na talagang gusto mo na lang uh, masaktan si P R R D, gusto mong patayin si P R R D. Pero, katulad niyan, maling-mali ng I C C yan. Bumagsak si P R R D, bumulagta sa sahig, tumama ang ulo. Si V P Sara mismo may sabi niyan. Tumama ang ulo. Hindi man lang inabisuhan ng pamilya. Pambihira naman. Kaya nga alam nyo, dapat ma-release na to si P R R D. Hindi naman tatakas yun. Saan pupunta yan? Hindi nga makalakad ng maayos. Napakawalang puso. Alam nyo, hindi makakalimutan ng mga Pilipino. Ha? Itong pag may nangyari kay P R R D, itong gahaman na Bongbong Marcos, hindi makakalimutan ng mga Pilipino. Ha? Eh, dapat dalhin na yan sa ospital, dalhin sa bahay, yung may makakapag-alaga. Pagtatayo, merong mag-a-assist. Ano pa ba ang magagawa nung matanda? Napakawalang puso nyo. Napakademonyo nyo, mga animal kayo. Oh. Tapos naki-, nakikuntsaba pa ang I C C dito sa Pilipinas. Magkano kaya ang bayaran sa ganito? Ay, ako'y nagtatanong lang. Ha? Magkano kaya ang bayaran? Sobra namang insecure ng mga Marcos sa Duterte. Ang tanda na nung tao, isipin mo, takot na takot pa sila.
Duda tuloy ang Vice President sa capacity ng I C C na bantayan ang seguridad ng kanyang ama. Ipinagtanggol din ni V P Sara Duterte ang kanyang ama na tinawag na flight risk ng I C C. Wala raw itong balak resbakan ang mga testigo at complainant. Wala na rin daw siyang intensyon na bumalik pa sa Office of the Mayor.
Oo, kita mo. Una, ang tanda na niya. Paano pa siya magkakaroon ng, ng flight risk, di ba? Paano pa, paano niya pa babalikan yung, yung mga testigo? Yan, yan kasi ang ano nila eh. Paano kung balikan yung mga testigo? Ano? Talaga ba kayo napaka-in denial? Kitang-kita nyo na yung matanda. Tama si V P Sara, eh, sinasabi niya na hindi, nailalagay ko yung sarili ko kasi kay V P Sara na kailangan yung tatay namin, since nilagay nyo dyan, kaila-, kaya nyo protektahan. Eh lumalabas, hindi nyo kayang protektahan. Bumulagta sa sahig. Pinasok ng Pilipinas. Eh alam nyong lahat, ikasasama ng uh, kalusugan ni P R R D yun. Tingnan nyo. Eh talagang papatayin nitong si Bongbong at nitong I C C si D P R R D. Yung ginagawa nyo yan, papatayin nyo talaga si P R R D. Ha? Hindi man intentional.
Eh siguro ganyan na lang ang ginagawa ninyo para wag magmukhang intentional. Pero yung nangyaring ganyan, papasok-pasukin ng iba, hindi naabisuhan ng abogado. Bakit pa may abogado? Yung pamilya. Di ba? Wala, delikado talaga buhay ni P R R D dyan sa I C I, I C C na yan dapat. But uh, may bawi yan. Kala nyo ha? May bawi yan. Kala nyo lagi kayo nasa power?
Sa huli, panawagan niya na igalang ng I C C ang health at wellness ni former President Rodrigo Duterte. Pinalagan naman ng palasyo ang pahayag ng abogado ni former President Duterte na hindi tutol ang Pilipinas sa kanyang interim release. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na tali ang kamay ni P B B M sa pagdinig ng I C C. Inakusahan din ni Castro si Attorney Nicholas Kaufman na master sa pag-twist ng facts.
Ayan. Okay, dalawa. Dalawa sinabi ni Castro dito kay Attorney Kaufman. Na sasabihin ko sa inyo, ito si, si Claire ay har-, reyna talaga ng fake news. Sab-, una, sabi niya, tali ang kamay ni Bongbong Marcos patungkol sa kaso dyan sa I C C. So, ibig sabihin, labas kami dyan. Ha? Labas kami dyan. Wala kaming kinalaman dyan. Yan ay between I C, I C C and P R R D. Pangalawa, yung sinasabi niya, eh, mahilig daw mag-twist ito si Kaufman. Isa lang ang sagot ko dyan. Ikaw, Claire, at yung amo mo, ang nuknukan ng sinungaling. Kayo ang mahilig mag-twist. Sasabihin nyo, wala kayong kinalaman. Ito, sinabi ng presidente mo, Claire, na hindi pa papasukin yung I C C. Pero pinapasok nyo. Sinabi ng presidente na hindi pa papasukin ng U S base yung EDCA. Saan katutak ang EDCA ang dumating? Di ba? Ah. Anong sabi ninyo? Walang pumasok na baril sa K O J C. Libo-libong baril ang pumasok sa K O J C. Ngayon, sino ang fake news, Claire? Sige. Ah, sabihin mo, sino ang fake news? Sinong, sino papaniwalaan ng tao? Si Kaufman o ikaw? At saka si Bongbong. Ang dami niyong pinake news eh. Sige, pagtanggol mo, may walang pumasok na baril sa K O J C? Hindi sinabi ni Bongbong na papapasukin ng I C C? Sinungaling kayo, kaya nga siguro kayo, ha? Akala, dahil sa sobrang sinungaling nyo, pati sarili nyo, naloloko nyo. Ganyan kayo kaba, kung merong nuknukan at ganid sa pera, si Bongbong yun. <laughs> Meron ding nuknukan at ganid sa pagsisinungaling. Kayong mag-amo. Ikaw at ikaw natuta at pati yung amo mo. No. Tingnan po natin, sino ba yung pumasok? Ha? Pinapasok ng Pilipinas para puntahan si P R R D. Tingnan nyo, manggagalaiti. Ito, basahin natin yung sinabi ni Pulong. Si Trililing pala ang pinadala ng mga bangag para mag-welfare check kay P R R D. Baka magkalat ka ng virus mo dyan at di ka pa naman na-inject ng anti-rabies shot mo. Alam mo, dapat paimbestigahan yan. Ha? Kung may katotohanan to sinasabi ni Pulong na siya ang pinadala para checkin si P R R D, eh talagang papatayin. Talaga, eh alam naman natin galit na galit to si Trillanes kay P R R D. Nag-away pa sila sa hearing. The mere fact yung pagmumukha nito, Eh talaga maha-high blood na si P R R D. Tingnan mo naman ang mukha. Di ba? Kasi nakakapang-init yung mga tao matapang lang dahil lamang sila. Pero duwag naman talaga. Tingnan mo to si ano, Trillanes. Hahamunin mo seventy-nine years old. Pupuntahan mo doon, alam mo nang mahina. Why don't you get your own size? Di ba? Yung kasing tanda mo, kasing laki mo. Ba't hindi kayo ni Pulong magboxing? Di ba? Try mo lang. Eh, delikado yun. Pag pinasok niyan, baka patayin niyan si P R R D. Kaya dapat imbestigahan to ha. Ito namang si Bongbong. Grabe gobyerno natin. Gas, sobra kayong desperate. Kung susundan ko to sinabi ni Pulong, ang pinadala mo pa si Trillanes. Wow, talagang kain suka kayo. For your information, okay? May mga natanggap akong intel patungkol dito. At matagal ko nang sinasabi ito sa vlog ko, para lang dun sa mga bago na hindi pa nila na, ba, napanood yung mga dati kong vlog. Matagal ko nang sinasabi, talagang ang nagbigay ng idea kay Bongbong Marcos na papasukin ng I C C ay ito si Trillanes. Ito yung demonyong bulong ng bulong kay B B M. Sa kanya lahat yan. Kaya nga sabi ko, grabe to si ano. Grabe ka loser no to si Bongbong. Talagang kakain to ng suka para lang dahil hindi niya kayang kalabanin ng Duterte. Lahat na lang gagawin. I mean, ang dami mong pwedeng ipadala sa I C C. Si Trillanes pa. Eh di anong sasabihin report niyan? Eh di so dilaw. Di ba? So what so dilaw? So lie. So communist. Magdemanda kayo kung magdidemanda kayo. Di ba? Ano pa sasabihin niyan? Bias yan. Ano pa? May sinabi ba yan na tama? Ang dami niya sinasabing bank account ni P R R D, hindi naman niya mapatunayan. Hanggang ngayon, tahol lang ng tahol. Marcos, you are so loser. Nakaasa ka sa isang loser. Pero tandaan natin, Marcos, the clock is ticking. Hindi ka man matanggal until two thousand twenty-eight. There will be a time of reckoning. Dalhin mo na yung pera na mananakaw nyo sa ibang bansa dahil pagdating ng two thousand twenty-eight, makikita nyo. Next po tayo. Ito po, tingnan natin itong, ah, post ni Tiglao sa Facebook. Sabi niya, they would rather remove me than go after the mastermind of this grand robbery. I don't get it, Mayor Magalong. Di ba nag-resign to si Magalong? Isa siya doon sa magiging mag-iimbestiga o magiging advisor sa investigasyon na tinayo ni Bongbong Marcos, yung I C I. Sa tunayan, si Magalong lang ang credible doon. Kasi una pa lang sinasabi niya na may ebidensya siya. Kaya nga napilitan siya roon. Ang duda ko rito, Kat-, babasahin mo, read between, between the lines. They would rather remove me than go after the masterminds. Kasi si Bong, si Mayor Magalong, duduluhin niya talaga eh. Duduluhin niya to. Anong ibig sabihin? Ang target nito, hindi parang yung target ni Lacson, ni Erwin, at ni To-, Tito Sotto. Yang, yung investigasyon ng mga tuta na yan, ang target lang yan, D P W H, secretary, ah, secretary, ah, contractors. Hindi niyan talaga duduluhin yung sila Tambi, sila Bongbong Marcos. Pero si, Bo-, si Mayor Magalong, ang target niyan, mastermind, dapat doon ang focus. Kaya nga, pinaiimbestigahan ni Bongbong Marcos, ito si Magalong, kung fit ba siya, kung wala ba silang nalabag na batas. Biglang nagkaganon. Di ba nagka-issue? Kasi nga, tatamaan si Bongbong. Kaya naman to si Magalong nag-resign na. Instead na masira yung credibility ng I C I na hindi naman talaga mag-iimbestiga kung hindi iimbestigahan lang yung mga bubwit, ha, yung mga sapsap, dapat ang iniimbestigahan nyo yung malalaking isda, ha, yung mga, mga, mga pating, yung mga mastermind in short. So nag-resign siya para na lang hindi mabahiran ng, ah, yung credibility ng I C I. Ang problema, nung nag-resign siya, wala na talagang credibility yung I C I. Kasi ang tinitingnan lang ng tao dyan na may credibility sa I C I ay si Magalong. Dahil yung I C I ay ang nag-assign dyan, si Bongbong din. Nagigets nyo? Unlike si Magalong, kahit nilagay dyan ni Bongbong, may pasabog na siya una pa lang. Kaya dapat susundan ng tao yan, magpapasabog si, Bo- si Magalong ng madami. Hindi siya matatali kasi nakikinig ang tao, mayroon na siyang inunang pasabog eh. Nagigets nyo? Ah. Ngayon, wala nang credibility ang I C I. Pustahan tayo. Pustahan tayo. Hindi iimbestigahan. Lalabas na malinis si Tambi tsaka si Marcos dyan sa I C I na yan. Gusto nyo, pumusta kayo mga dilawan? Ngayon pa lang, nagpa-, nagma-mind conditioning na si Claire eh. Di ba? Anong sabi ni Claire? Nung tinanong, hindi ba bakit si Bongbong lang ang hindi nababanggit? Bukas naman kayong im-, imbestigahan si Bongbong. Kunwari, ha, imbestigahan nyo. Pero ako'y nagpapaalala. Wala pang gumawa ng presidente na nagpaimbestiga ng flood control. Si Bongbong lang. Kaya siya matapang gawin yun kasi malinis siya. So, sineset up na. Sineset up na ni Claire, ha, nagtatago na sa saya si Bongbong, nandoon na. Sineset up na ni Claire na, ay, hindi talaga may imbestigahan si Bongbong. Bakit? Inosente siya. Diba? So, alam na alam natin ang gagawin ng I C I. Papatunayan lang niyan, sasabihin lang niya, inosente si Bongbong. Kitang-kita na yung turn of events eh. Kumokonek na eh. Kaya yung ano yan, tigil nyo na yung I C I na yan. Kung wala lang din si Magalong dyan sa lintik na I C I na yan, uubusin nyo lang ang pera ng taong bayan, masasayang lang ang pera ng taong bayan, gastos lang yan ang pera ng bayan. Wala ding mangyayari, tigil nyo na yan. Niloloko nyo lang taong bayan. Hindi nyo naman naloloko. Diba? So wag na yan. Wala talaga mangyayari sa mga investigasyon. Ito, tingnan nyo tong Kaya nga naman, sundan natin yung sinasabi ni Claire na malinis si Bongbong Marcos. Pero tingnan natin yung pinost ni Kiko Barzaga, Mayor Magalong, let us call for the investigation into the corruption of Martin Romualdez and Sandro Marcos. Let's fight corruption together alongside the Filipino people. Yan. Ngayon, makalusot man si Bongbong Marcos dahil nagtago na siya sa palda ni Claire at sinasabing kaya nga siya nagpapaimbestiga dahil malinis siya. Si Sandro, malabong wala yan. Simulan mo yung sinasabi ni Tiangco na nagkabigayan ng, doon sa mga pumirma sa impeachment kay V P Sara. May, kaya kita mo, tahimik yung mga animal. Daming tahimik na congressman. Hindi dahil siguro hindi sila nagagalit kay Tambi, kung hindi, nakatanggap din sila eh. Paano sila papalag? Di ba? Hindi nga kasing laki nung natanggap ni Zaldy Co, pero tumanggap din yung mga yan. Yan una, diyan ka magsimula, Mayor Magalong. And I suggest, punta ka na sa Senado. Huwag mo nang puntahan. Wala kang maaasahan sa Kongreso. Tinigil na nga nila yung hearing nila sa Kongreso, di ba? Punta ka sa Senado. Doon mo isiwalat. Imposibleng di nakatanggap yan si Sandro. O, doon, doon, doon mo simulan sa impeachment. O, tapos, ilatag mo na doon. O, kasi ga, narinig ko yung interview mo eh. Alam naman nila yan eh. Alam nila kung sinong kurap dyan. Latag mo ron. O, o eto yung mga ghost project sa Ilocos. O, eto yung ghost project sa Leyte. Tapos na usapan. Tandaan po ninyo. Si Marcos na lang ang hindi nababanggit. Pero nasayaran to ni ano. Oh, nung Marine, nasayaran niya na nag-deliver siya sa Malacanang. Eh, sino bang nasa Malacanang? Although hindi pa nababanggit si Marcos. But eto good news. Eto good news to. Meron pang Marine na mag-ano, sasalita. Alam mo, dapat kayo mga Marine magsalita kayo. Kasi talagang ininsulto kayo. Kayo Marine, kaya kayo nandiyan dyan is para ipagtanggol ang konstitusyon. Ipagtanggol ang Pilipinas, ipagtanggol ang taong bayan. Tapos ginamit kayo, ang iba sa inyo, sa illegal. Ginamit sa krimen. That is plainly insulting you, your institution, insulting the Marines. Kaya naman nga, ang sabi nga ni Defensor, merong magsasalita. Merong susunod na magwi-witness. Yan ang antayin natin. Isa na lang po. Isang tuta na lang ang magsalita at banggitin si Marcos. Tingnan nyo, tapos na to. Dire-diretso na to. Yung malaking tuta, ah, yung mga katulad nila Tito Sotto, yung talagang sobrang tanggal, sobrang, tatandaan ninyo. Kayo mga politiko, baka in denial kayo. Ang pagpunta nyo kay P B B M ay political suicide. Pag too late kayong lumipat, hindi na kayo tatanggapin. Ngayon kayo magsalita, kahit tuta ka, makikinig pa ang kabilang panig. Kasi nagsalita ka ng maaga. Isa na lang ang magsalita at bumaliktad. Tapos na po ito. Ha? Kaya nga, antay-antay lang tayo. Alam ko maraming ano dyan, mga nag-, nakikiramdam na. Kayong mga Gusto nyo pang may magkaroon ng karir sa politika? We encourage you, magsalita na kayo kasi alam namin meron kayong alam. Natatakot lang kayo. Konting panahon na lang, konting tiis. Sama-sama tayo, ibuko nyo na ang kagaguhan ng gobyernong ito. Tatandaan ninyo, si Bongbong wala na talaga yan. Tapos na, tapos na ang karir niyan. Tapos na ang Marcos. Gaya ng sabi ni Guanzon, I believe that. Tapos na ang Marcos. It's going to be a battle of the red, ay, P R R D, ay, Duterte, and yung mga komunista, yung dilaw, yung pink. Pula, wala na.
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!